Kelito! Alam mo na, yung tubig kong malamig!
Hanep. Boss na boss.
Opo!
Gusto mo pangkan?
Ha?
Pangkan.
Ah, pengi.
Oh, panghimagas.
Oh, tama-tama, yan kakain ko lang eh.
Opo.
Sarap.
Datol mo ako mamaya pag ko kumain na.
Opo, ikaw pa. Tamis na tamis si Idol Maki. Sa sobrang tamis, napaluha. <laughs> Ay, uy. Ano, Idol Mac?
Walang asim ba?
Maasim yung sobrang tamis nga.
Sobrang tamis eh. Suka yun. Sa maanghang pa. Ah,
Idol Mac.
paano mo na ano yan?
Ba, Idol Mac. Siyempre, ginamitan natin ng knowledge.
Ba't ano?
Kung walang knowledge,
Walang bawi.
huwag ka na magalit, Idol Mac.
Ba't paano ginawa mo doon? Paano nagkasuka yan?
Ay, ito, Idol Mac. Oh, bubuksan ko, halika, ito oh.
Ano yan?
Halika, ito ah. Oh, Idol Mac, ayun, nakita mo. Ay, may, opo, may panturok.
Ano yung karayom? Ah, nilagyan ng suka. Ang galing ah. Boss! Paano mo naisip yan?
Aba, siyempre. Walang jack. Pagka gusto mong bumawi, may paraan.
Walang asim ba?
Gagamitan mo ng brain. <laughs>
Ang galing mo ah.
Opo, huwag ka na magalit, Idol Mac. Huwag ka na magalit.
Bakit?
Bawi ka na lang kay Cute.
Eh,
<laughs> Hindi pa napunta.
hindi pa nakain.
Di pa.
Dito naman sigurado nakain yun eh.
Opo, opo. Di pa.
Bawi. <laughs> Ay, bawi galing.
Sigurado yan, Idol Mac. Oo. Ano, wala ba?
Wala pa.
Oo. Idol Mac, pag ano, kapitan mo tong camera ha.
Ah. Bakit?
Siyempre, handa ko na rin to.
Ah, sige yan.
Lalagyan na natin. Lalagyan ko na ng panturo.
Ah, sige, sige. Tuturo ka muna na suka. <laughs> Ah, sige. Hintayin ko na lang pumunta dito.
Pasok muna ako sa...
<laughs> Apo, tatawagin ka naman nun, hihingi ng malamig na tubig yun.
Opo.
<laughs>
Opo. Pagka hindi ng malamig na tubig yun.
Ah.
Oh, sabi ko nung buhok.
<laughs> Pangimaga. <laughs>
Idol Mac, baka sabihin ko naman ha.
Ba, hindi ba? Gusto kong bumawi.
Pagka sinabi mo, hindi ka makakaba.
<laughs> Kaya nga, <laughs> hindi, ba't di ko sasabihin? Apo, <laughs> apo, apo, apo.
Much, much later.
Tagal naman na, ano ba? Mapunta na nga.
Ngaw, ngaw, ngaw!
Ay! Ay, Eptoy!
Pre, kain tayo. Kumain ka na, pre.
Ano yan? Apo, kumain na ako. Ano yan?
Kare-kare.
Eh, ba't walang laman?
Ba, ayoko na ngayon ng ano, pre. Nagda-diet ako ngayon. High blood kasi ako, pre.
Eh, nagbabawas ka sa kain. <laughs> Malalumot.
Oo, kaya puro gulay lang muna din ang inano ko. May gulay-gulay din naman yun eh. Asis Kalito, pare.
Anong lobo eh. Ayun, sa loob.
Kalito! Alam mo na, yung tubig kong malamig!
Hanep. Boss na boss.
Wala kain nito ba? Gulay lang.
Meron pa, boss.
Kuya, tinan mo, gulay lang kinain, no?
Idol Mac, may sinabi sa akin yan eh.
Ano?
Magda-diet na daw siya.
Eh, diet ka na, boy.
Oo, diet.
Wala kasi, wala ang bata-bata pa, ina-high blood na yun.
Idol Mac, gusto mo pangkan?
Ha?
Pangkan.
Ah, pengi.
Oh, panghimagas.
Oh, tama-tama, yan, kakain ko lang eh.
Opo.
Datang mo ako mamaya pagkatapos ko kumain na.
Oo po, ikaw pa.
Ang sarap, ang tamis!
Tamis na.
Ang tamis!
Oh, dahan-dahan, baka pasa ka naman.
<laughs> Wala.
Wala ka ba? Oh, wala. Tinan mo ang lalamunan.
Hindi, saglit lang sa kanya yan.
Ang ako dito, Idol Mac.
Bakit?
Aba, pag kunakain yan, masahol pa sa unggoy.
Bakit?
Aba, naiibon yung pagkain dito.
<laughs> May nagre-reserve yan dito?
Opo.
Eh,
Minsan,
Wala nang panguya eh.
ba?
nga po, Idol Mac, minsan, hindi gumagamit ng water yan. Oo.
Eh, hindi na inom.
Hindi nainom yan. Ganun daw ang pampalakas.
Eh, kaya pala hina-high blood ah.
Ay, tama pa naman magkwento. Diet daw eh.
Mm,
Paano na magsusumbong? Sakit daw ng batok niya.
kaya nga, kung ano-ano kasi kinakain eh, no?
Ang tako pati sa ano, Idol Mac, sa Pares.
Ay, kala ko ang tao sa libre.
Oo, isa na rin yan, isa na rin yan.
<laughs> Natapos ang pagalong na, di ba? Ang bilis eh.
Basta nakita lang ang pong kami.
Kaya nga.
Ang sarap, matamis ba?
Tamis.
Idol Mac, ang sarap daw. Ang sarap sa atin. Sa kanya, ang talap.
Ang
Masyado kang mano, ito na.
Ang bilis kumain na ba? Talagang hindi mo mababawian eh.
Idol Mac, oh, ikaw na rin mano, kakakain-kain ka.
Ayaw mo na.
Oo.
Ang sarap na ito.
Ikaw na rin mano, kakakain-kain ka.
Ayaw mo na.
Oo.
Ang sarap na ito. <laughs> Ano? Ano?
Idol Mac, walang bubuga ng apoy ah.
Ano lasa, boy?
Asin!
<laughs> Nilagyan na suka ni Kuya Toklis. <laughs> Ang asim. <laughs> Mumog. Nayari ka, takbo. <laughs>